Ngayong araw nga, guys, ay gagawa si Papa Plates ng shanghai. Ewan ko sa lalaking to at naisipan na namang pahirapang magbalot ang sarili niya. Pinagbabalatan niya nga muna ang 165,000 na sibuyas at 100 kilo ng bawang. Charot. Pagkatapos nga ay binalatan na rin niya ang isang sakong carrots. Sa kaliliit naman ng mga binili nitong carrots ay baka sa isang taon pa siya matapos. Sunod nga ay hiniwa na niya ang baboy. Bali kasim nga pala itong binili niya para walang taba. At ayan na nga lahat ang mga pinaghiwa niya. At gagamit nga kami ng food processor. Ito nga pala ang dahilan bakit napapabilis ang paggawa namin ng shanghai. Ito nga rin ang dahilan kung bakit palaging gustong mag-shanghai ni Papa Plate. Sobrang galing naman kasi talaga na itong gamit na to. At eto na nga, nilagay na namin ang baboy at tignan niyong maigi kung paano niya gigilingin. Saglit nga lang siyang iikutin ni Papa Plates at okay na. Kahit anong gilingin nyo nga pala dito ay pwedeng pwede. Gulay, prutas, manok at iba pa. Wag lang kahoy, guys, ha. At tignan nyo naman, guys, ang kinalabasan. Para ng powder ang baboy na to. Kung gusto nyo nga rin ng ganito, lalagay ko na lang sa comment section ang link kung saan ko ito nabili. Kaya ano pang inaantay nyo, i-add to cart nyo na to, nanggigigil ako sa inyo. At isinunod na nga namin ang carrots at tingnan nyo naman, giling na giling din. Tatlong ikot nga lang ang pinagawa ko dyan kay Papa Plates at baka naman maging powder na ito. At sinama na rin namin dito yung bawang at sibuyas para magmekos-mekos na sila. Nilagyan ko na nga to ng asin, Magic, tsaka dos na paminta at lalagyan ko nga rin to ng asukal pampabalanse ng lasa. At dahil nga ginusto na itong lalaki na ito na mag-shanghai, eh siya na rin ang magtanggal nitong mga wrapper na ito. Tinulungan ko na nga siyang magbalot at baka naman isang taon ay hindi pa to tapos magbalot din eh. Nashoot pa nga ang bola dito sa aming ginagawa. Ay kagagaling talaga ng mga anak ko. Abay, hindi ko nga alam bakit pabaliktad magbalot si Papa Plates, pero natapos pa rin naman. At hinati-hati ko nga pala ito sa tatlo dahil maliit lang naman ang aming kawali, parang luto-lutuan lang ba. Iniwan ko na nga muna si Papa Plates habang nagluluto dahil bibili nga muna ako ng paper bag. Dahil kami nga ay makiki-birthday ay for the go. In-invite nga pala kami ng aming kumpare sa isang children party. Birthday pala ng kanyang anak. Sarado nga ang unang tindahan na aming pinuntahan, kaya lang napadaan nga kami dito sa milk teahan. Hindi nga ako makakaligtas sa sarili ko pag dito kami napadaan dahil favorite ko nga ang milk tea. Pero dahil ako'y minsan lang naman makalabas, kaya pinagbigyan ko na ang aking sarili. Buti na nga lamang ay gumaling na tong bata na to dahil nga siya ay nilagnat ng dalawang araw. Dito naman nga kami sa kabilang ibayo hahanap ng paper bag kahit mainit ang panahon ay for the go. Bukas pa naman ang birthday, kaya nga lamang ay ngayon ko nga naisipan bumili dahil mainit, 'di ba? Ang galing. Excited na nga ako dahil nga ang asawa ng kumpare namin ay isang CEO. Alam nyo ba na napakabait na CEO nun? Kapag ka nga ikaw ay pinanghihinaan ng loob ay magtatambay ka lang sa wall niya at marami kang matututunan para lumaban sa buhay. Nakabili na nga kami ng paper bag para sa aming regalo bukas. At sakto nga nakita ko naman itong turon kaya ako'y napabili na rin dahil favorite ito ng aking anak.
Ayun lang muna for today's video. Bye-bye! Sana naman ay i-follow nyo ang aming page. Maraming salamat.